Alright mga amigos, kamakailan nga lamang po kumalat ang mga larawan kung saan nagkaroon nga daw po ng sparring session sina Jaron Boots Ennis at undisputed super middleweight champion Saul Canelo Alvarez. Kumpirmado naman po yun mga amigos na kinuha talaga si Boots Ennis ng kampo ni Canelo bilang paghahanda kay Terence Bud Crawford dahil switch hitter nga din itong si Boots Ennis. Kumbaga kaya niyang simulate yung mga ginagawa ni Crawford. Pero may mga kumalat din na larawan kung saan na black eye daw po ni Boots Ennis si Canelo. At hindi lang yun mga amigos, may mga kumakalat din na balita ngayon kung saan pinaayaw daw po ni Boots itong si Canelo sa kanilang sparring. Ito po yung sinasabi ng mismong source, may nakausap daw po siyang malapit sa kampo ni Ennis at ayon dito, si Boots daw ang nakadominate kay Canelo. Ayon pa sa personal sources, mismo si Canelo ang umayaw matapos ang tatlong round. Wow, ang lupit naman ni Ennis kung ganon. Pero para sa akin po mga amigos, hindi ako naniniwala sa sinasabi nitong source na to. Dahil alalahanin po natin mga amigos, kapag 2 to 3 weeks na lang bago ang laban, ang mga boksingero eh hindi na ito full contact war kapag naipag-sparring. Light sparring na lang to para maiwasan ng injury bago ang fight night. Kadalasan focus na sa timing, distance at game plan execution ng mga boxer kapag 2 to 3 weeks na lang laban na. Kaya paano mo paaayawin si Canelo sa loob lang ng tatlong rounds kung light sparring na lang? Kung sa mga brutal wars nga kontra kina Triple G, Dimitri Bivol at iba pang mga elite fighters eh hindi nga napaayaw si Canelo o napabagsak man lang. Sa aking opinion mga amigos, ang trinabaho talaga ni Canelo kay Jaron Ennis ay ang pag-cut ng ring dahil ini-expect nga po nila na si Crawford ay tatakbo lang sa laban, didistansya at ka-counter. Parang kabobohan kasi mga amigos kung ang iuutos ng kampo ni Canelo kay Boots Ennis ay maipagtototo kay Canelo. Expected po ng maraming mga boxing experts pati na rin ng mga dating world champions na hindi talaga maikipagsabayan si Crawford, lalo na't galing ito sa mas mababang dibisyon, kaya't ang mas magiging taktika nito ay ang pumuntos sa laban. Isa pa mga amigos, may paparating na laban din si Boots Ennis sa October. Kaya't para sa akin, malabong utusan ng kampo ni Canelo at kampo ni Boots ang isa't isa na magbugbugan talaga sa sparring. Dahil kapag ginawa nila yon, may tendency na magtamo ng injury ang isa sa kanila. At kapag nangyari yon, makakansila ang kanilang paparating na laban. Tandaan nyo po mga amigos, bawat sparring partners ay may kanya-kanyang trabaho. Hindi po kapag kinuha kang sparring partner, ang gagawin mo ay talunin siya sa laban. May mga sparring partner na pang light work lang, pang conditioning o pang strategy. May iba naman na pang hard rounds talaga para sa mental toughness. Kaya kung iniisip nyo na kinuha ni Canelo si Jaron Ennis na sparring partner para malaman kung sino ang mas magaling sa kanila, eh nagkakamali po kayo. Kinuha po si Ennis bilang sparring partner ni Canelo para ma-simulate ang kakaibang estilo ni Crawford.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.